For today's mini vlog nga natin dito sa ating bahay, dahil tayo isang kananay, tayo magluto ng ating ulam na tinola. Ang video nga palang ito ay nakaraan pa at ngayon ko lang nga pala naisipang i-edit at mag-voice over. So tayo magigisa na nga ng ating mga sangkap tulad ng luya, sibuyas at bawang. So ayan, halu-haluin lang natin yan hanggang sa medyo maluto ang ating mga sangkap. So ayan guys, bago natin ilagay ang ating manok. So ayun na nga guys, nilagay na natin ang manok at halu-haluin din natin para masipsip ng manok ang ating mga pampalasa. So ayan na nga guys, habang hinahalo nga natin ang inyong kananay, syempre video-video. So hindi talaga maiiwasan sa pagbibideo dahil wala tayong videographer ngayon. Ay, nahulog nga yan yung aking cellphone guys. Buti na lang hindi na shoot sa tubig. So ayan, mag-a-add na nga pala tayo ng tubig para sa ating tinola at para maluto ito. So ayan, lagyan na natin siya ng tubig dahil medyo nag-brownish na nga ang ating tinola guys. So ayan. So ang ginawa ko nga pala sa cellphone guys, tinali ko nga pala siya dun sa aking pinagpapatungan. So tinali ko siya para hindi na siya mahulog. So kakita nyo naman, oh, may shadow pa. So ang isunod nga natin ay ang ating pagbabalat ng ating papaya. So fast forward natin para hindi masyadong mahaba ang video. So ayan na nga guys, fast forward at hinugasan na nga natin ang ating papaya at nilagay na natin. At ang sinunod ko naman ay ang ating malunggay. So ang malunggay nga pala guys ay napakasustansya niyan guys. So ayan nga guys, nilagay ko na nga rin ang mga pangsangkap para may lasa ng ating mga tuloy, ang ating nilulutong tinola. So tikman nga natin kung tama na ang lasa. Syempre, para naman masarap, alam natin kung okay ng ating niluluto. At nilagay ko na nga ang ating malunggay guys. So ayan. Dahil nga favorite ni Colette, sabi niya nga, favorite niya daw, ang unang favorite niya daw na ulam ay asin kilig, pangalawa nga daw ang tinolang manok. So ayan, puro lang yan salita. Pero pag pinapakain mo, hindi naman nauubos ang kanyang pagkain.
So ayan guys, luto
O, diba?
Ayan guys.
na.
Ba, kumukontra pa. So ayun na nga guys, luto na ang ating tinola. Tayo magsandok na kasi nga mga bandang ano na yan guys, 10. So may pupuntahan kasi ako kaya medyo maaga akong nagluto. May PTA meeting nga pala ang bata sa school, yung grade 10 ko. So kailangan kong mag-attend. Sabi kasi kahit isang beses sa isa man lang meeting makapunta ka. So ayan na nga guys, at ikwento ko na nga rin kung anong nangyari kasi nga nakaraan na tong video. So ayan, kumain na nga rin ako at ang swerte ng inyong kanaya na kasi tayo na naman ay napili maging vice president sa kanilang room. So ayan, pero okay lang yan dahil at least sa makikita nila supportive tayo sa ating mga anak.